Can someone help me cut this?
So, andito na kami sa SnR, guys. Tapos, ayan.
Can someone help me cut this?
Ito yung order namin.
You need to cut it.
Louisiana Rolls. Tapos,
Hindi na, huwag mo na i-try.
strawberry cheesecake. Ang sarap nito i-partner. Ayan o. Nakagat ko na isa.
Can I taste that? Looking horny though.
Ang sarap. May cheese sa loob. Tapos, chicken meat. Tapos, may pagka-spicy siya.
Ayan.
Tapos, sabayan mo nitong ice cream. Napakasarap. Sarap.
You want with the cheese?
Wala natin food.
Hey! Let me change it.
Yung cheese niya, oh.
We can move this one.
Rice nila ito. Tapos, with meat.
Ang sarap. Ang sarap.
Oh, kuya, halika dito.
I didn't try with the.
Kain ka na maki mo.
I didn't try with the.
Guys, ang sarap ko po.
Kuya.
It's Mother's Day today po.
Sarap.
Oh, it's water.
Yung fries nila dito, mataba-taba. Drinks, Pepsi. Cheese, oh. Kapal ng cheese. Sarap nitong ano, strawberry cheesecake. Kasi nga rin ito. So, bumili din kami ng California Maki. Ayan. Tikman natin kung masarap. Ayan, lagyan muna natin ng wasabi.
Grabe naman lockdown eh.
Maanghang ba masyado?
Oo.
Ah. So, lagyan natin ng wasabi.
Kaya tama lang yan.
Ayan, konti.
What do you cheese?
Tapos, sausaw natin dito sa soy sauce. Sarap nito.
What?
Oh, Liam, gusto mo? Oh.
Okay na din.
Bait ah. Very good ah.
I want more. I want more.
Yung lasa masarap, pero yung texture niya, hindi ko gusto. Kasi medyo matigas, no? Hindi malambot. Pero yung lasa niya masarap. Ayan, yung pagka-rice niya, matigas. So, isa pa ulit. Ang sarap niyan. Eh? Yung kulay yellow, mango ata yan.
You with me.
Hmm?
You with me.